Alright.
Sige, papasukin natin partner sa Kabangsamorong uh, three zero Mhocks Pada, Comelec-Cotabato, handa na sa B S K polls, hinikayat ang publiko na bumoto sa darating na Oktubre.
Voice F M.
Kabangsamorong Voice uh, three zero Mhocks Pada, boses mo na yan.
Yes, uh, syukran uh, Kabangsamorong uh, Double To. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapia mapita Bangsamoro. Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC Cotabato City sa publiko ang kanilang kahandaan para sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Election o B S K E ngayon darating na Lunes, ikatatlumpu ng Oktubre, taong kasalukuyan, at hinihikayat ang mga mamamayan na bumoto sa nasabing araw. Ito ang uh, ipinahayag sa publiko ni Cotabato City Election Officer Attorney Norpaisa Paglala Manduyog sa pamagitan ng isang press conference kamakailan na inorganisa ng Bangsamoro Information Office o B I O. Tiniyak ng opisyal ng COMELEC na sa kabila ng uh, ilang hindi gustong mga kaganapang may kinalaman sa halalan na iniulat ilang araw bago ang halalan, ang mga kandidato at kanilang mga taga-suporta ay uh, sumusunod sa mga patakaran at regulasyon na ipinataw ng komisyon. Higit pa rito, binigyan diin ng opisyal ang uh, pinalakas na koordinasyon ng COMELEC sa mga sektor ng seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng uh, bumoboto at uh, hinikayat ang lahat na bumoto sa araw ng halalan, na idiniin ang uh, kahalagahan ng paggamit ng konstitusyonal na karapatan sa pagboto at ang karapatang pumili ng mga opisyal ng barangay. Upang mapadali ang isang maayos na proseso ng pagboto, ipinaliwanag niya na ang miyembro ng uh, mga puwersang pansiguridad ay uh, ilalagay sa mga polling precinct, maglalagay din ng mga barriers upang mapanatili ang daloy ng trapiko. At uh, isang assistant desk ng mga botante ay uh, magagamit upang matugunan ang uh, mga tanong na may kaugnay sa halalan. Bilang paghahanda sa halalan sa Lunes, na-activate na ng komisyon ang online precinct finder nito at uh, hinikayat ang publiko na tingnan ang website sa pamagitan ng uh, H T T P S uh, semicolon double slash precinct finder dot comelec dot gov dot p h slash voter underscore precinct upang mahanap ang kanilang nakatalagang lugar ng botohan. Sa araw ng halalan, dapat dalhin ng mga botante ang kanilang voters I D o anumang balidong patunay na pagkakakilanlan nito. Batay sa pinakahuling datos ng COMELEC, mayroong mahigit two point five milyong rehistradong botante para sa barangay election at humigit kumulang isang milyong eligible voters para sa Sangguniang Kabataan election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang rehiyon ay may kabuang sixteen thousand one hundred seven na presinto para sa barangay at fifteen thousand eight hundred eighty-six presinto para sa Sangguniang Kabataan na nakakalat sa one thousand two hundred thirty-three, two hundred thirty-five voting centers sa anim na lalawigan, apat na lungsod at one hundred sixteen na munisipalidad sa rehiyon.
At yan ang kinakalap na ulat para sa Mapiyapita Bangsamoro. Ako si Voice thirty Mhocks Pada. Ito ang bagong voice ng Bangsamoro.
Salamat na marami ka Bangsamorong Voice uh, thirty Mhocks Pada sa iyong uh, report. Comelec-Cotabato handa na sa barangay at Sangguniang Kabataan na uh, elections. At ang uh, publiko ay hinikayat, no, na bumoto sa darating na Oktubre thirty.